Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also tarot reader. So ngayong hapon, natatagan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of April two thousand twenty-four for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na yung hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit. So ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga gabay for the sign on Gemini for a monthly gabay? So there's a Five of Pentacles. So sinasabi dito guys, nakakaranas ka ng financial crisis or something of financial loss or um, something um, a struggles na pagdating sa finances. So let's see what is additional messages. And because there's a Six of Pentacles, don't you worry kasi magtutuloy-tuloy naman yan. Kumbaga sinasabi dito na, kumbaga kailangan mo lang gamayan. No, kailangan mo lang maging maingat sa paggastos. Nang sa ganun hindi ka na ulit uh, magipit, maging balanse ka. No, kailangan alam mo dapat yung mga needs mo, no? Kaysa sa wants mo. So there's a two of wands, um, two of sword with um, indecision. No, kay, uh, kumbaga nagkakaroon ka ng indecision dito sa mga bagay-bagay o plano mo. So there's a Page of Wands, so there's a good news, new ideas, and of course, new plan. At maraming papasok na ideas dito with the Nine of Cups for wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na dito. At magbibigay ito ng um, ka katuparan sa mga hiniling mo. And of course, there's uh, the Eight of Swords. Mag-ingat ka lang kasi napapalibutan ka ng toxicities at napapalibutan ka ng negativities. So let's see what is the Five of Pentacles. The Five of Pentacles represents the judgment for a wake-up call. So this is the inner calling na you need to pay attention. Na mag-ingat ka pagdating sa paggastos mo, sa pag-spend mo ng pera, kung alam kung saan mo, um, kumbaga, ginagastos yung mga perang pinaghirapan mo or either na kumbaga, mag, kumbaga nangungutang ka or um, it's either wala pa yung sahod, pinangungutang mo, maging maingat ka, no? Maging mag-budget ka para sa ganun na, um, kumbaga, hindi ka na magipit sa mga susunod na eksena. Kumbaga sinasabi dito, kailangan um, pag-ingatan mo, kumbaga pinapaalalahanan ka ng ating angel spirit na kailangan mo magtipid sa um, paggastos, no? Kung sa pagkain walang problema, pero kung um, yan ay walang kabuluhan, kailangan mong kontrolin, no? Lalo na yung bisyo. So let's see what is the Six of Pentacles represent. The Wheel of Fortune. So there's a good luck. So this is the giver receiving the, something by the universe. Kumbaga, binibigay na sa iyo ang um, ang swerte, no? Mukhang papabor na sa iyo ang sitwasyon at iikot ang kapalaran um, ayon sa iyo, no? There's a change in karma coming in for you. So, maaaring pumabor na sa iyo ang sitwasyon. And the Star card is a wish fulfillment and healing, miracles and hope. So, maaaring um, kumbaga, matapos na yung mga doubt and fears mo sa pagdating sa mga desisyon. So, ito yung magtutupad ng um, inspirational creativity. And there's a Page of Wands for um, the Ten of Wands. So, sinasabi dito na no more burden, no more um, struggles, and no more um, problems. So, pa para maaari masusolusyonan na ang lahat ng mga problema mo. And because the, the Knight of Cups represent the Three of Swords. Mag-ingat ka lang sa mga um, naiinggit sa'yo sa paligid mo, no? Kumbaga, kung may mga plano ka sa buhay, kailangan maging maingat ka, huwag ka na mag-kwento. With the Knight of Cups, magdadala sa'yo ng katuparan to. So, ibig sabihin dito, may mga pinagdaanan kang pain or heartbreak, betrayal. So, ibig sabihin dito, kailangan mo nang matuto, no? And because there is a Knight of Pentacles, be in security with an Eight of Swords. Kailangan maging maingat ka sa, sa mga sa paligid mo pagdating sa finances. Kasi, kasi yung mga tao na yan, nandyan lang yan kapag kailangan ng tulong mo, no? The Eight of Swords is a very toxic card. So, ibig sabihin dito, napapalibutan ka ng toxicities. Kaya maging maingat ka kasi may mga bagay dito na kahit kaharap mo na, no? Kumbaga, pinaplastic ka pa din. So, let's see what is the Five of Pentacles and the Judgment. Represents Five of Pentacles and because the Judgment represented the King, King of Wands. So there is a visions for a bigger picture. So at the same time, there's a strong and because energetic experiences of optimistic. So kailangan positibo ka sa lahat ng mga mangyayari sa buhay mo. At alam mo dapat yung mga posibilidad. So iwasan mo na yung kumbaga bigla ang mga desisyon, bigla ang um, guarantor, bigla ang utang, no? Para na sa ganun hindi ka nagigipit, no? The Six of Pentacles represents the Ace of Swords. Sinasabi dito na magkakaroon ka ng mental clarity at request ng new fresh ideas. And because ito ang magdadala sa iyo ng something victory and success. The King of Swords is a stop the pattern. Kumbaga may mga bagay na kailangan mong putulin, no? Yung mga maling sistema or maling um, agenda, no? So let's see what is the Page of Wands and the Ten of Wands.
And of course, there is a strength card. Be confident, no? Kumbaga ito yung magdadala sa'yo ng katuparan and of course success. Ang kailangan mo maging malakas ang loob mo sa lahat ng naging sakripisyo mo, na huwag kang panghinaan ng loob at huwag kang mahihiya sa mga tao nasa paligid mo. Kailangan maging makapal ang mukha mo dito, na kailangan mong kaya mong tumayo sa sarili mong paa. At the same time, kumbaga, huwag kang ma, huwag kang mahihiya or huwag kang matatakot sa mga tao na sa paligid mo dahil wala naman silang ambag sa buhay mo. So there's a Knight of Cups and of course the Three of Swords represent the Two of Cups. So there's a partnership. So na, kumbaga matutupad na about sa partnership mo na nagkaroon man ng betrayal and of course heartbreak, maaaring uh, kumbaga matagpuan mo yung tao magmamahal sa'yo ng totoo. The Eight of Swords and the Knight of Pentacles represent the Seven of Cups. There's a lot of um, confusion, no? Maraming taong nanggugulo sa iyo sa paligid mo. Kumbaga kailangan i-secure mo yung um, pangarap mo, i-secure mo yung mga pinaghirapan mo, no? And of course, there's a lot of opportunity coming in for you. So let's see what is additional messages for the outcome. For the outcome, there is a Page of Cups by intuition. So kailangan makinig ka sa intuition mo. And of course, there's a Four of Cups by reevaluate or analyze. So kailangan mo kailangan mo makinig sa inner voice mo at kailangan mo pag-isipan yung mga detalye or mga kaganapan sa buhay mo bago ka magdesisyon para hindi, nang sa ganun hindi ka magkamali at um, hindi ka maipit sa sitwasyon. At the same time, there's an Eight of Wands for fast communication and fast movement. And of course, there's some information na magdadala sa inyo ng travel, email, messages, phone calls. So, ito yung magdadala sa inyo ng mabilisang progreso, no? So, let's see what is additional messages for career. Sa career mo naman, there's a Two of Pentacles, being a balance and a Queen of Cups by healing. So, kailangan mo ditong maging balance pagdating sa finances, no? Iwasan mo na yung magpahiram, magpautang kasi at the end of the time, ikaw lang din ang mahihirapan. And ako sinasabi sa'yo dito, this is the mature person, the mature women, na kailangan maging mature ka sa mga decision mo or maging mature ka pagdating sa finances, na huwag ka na magpapautang o huwag ka na magpapabudol pa. Additional messages for love life. Sa love life mo, there's an Ace of Pentacles. May kaakibat na finances. And of course, there's an Empress card for a rebirth. So, maaaring bubuhay ng ulit ang katawan lupa mo at magdadala tayo sa'yo ng sigla ng uh, pagkatao at buhay mo. Maaaring uh, ibalik ulit yung sigla at ganda ng uh, sitwasyon mo dahil dito ay magkaka there's a potential for abundance. Kumbaga, the more na, kumbaga, blooming ka or the more na parang um, love self or uh, kumbaga minamahal mo yung sarili mo dito, the more kang magbo-bloom, no? At the more kang, kumbaga, uh, there's a feminine by uh, fertility, ha, baka magbuntis ka rin either. Additional messages for Health. Sa health mo, there's a two of wands by choices, no? Choice mo yan. Kaya ka nandiyan sa sitwasyon mo dahil din sa kagagawan mo, no? Kaya ka nandiyan kasi naging matigas ang ulo mo, hindi ka nag-isip, masyado kang padalos-dalos with the high priestess, na nagkaroon ng unexpected moment, no? Ibig sabihin dito, kailangan mo magdesisyon and there's a lot of options and planning, no, bago ka mag-take ng action, no? Sinasabi dito na there's an intuition and of course the inner calling, there's a spiritual gift, and there's a spiritual insight na kumbaga nagkaroon ka na ng kaba or something instinct. Hindi ka lang talaga nakinig sa gabay mo. So let's see what is the magical fairy messages. Kaya ka nai-stress. For magical fairy messages represents business venture. So ibig sabihin dito, trust and follow through a new business ideas or career opportunities. So may bagong papasok na oportunidad pagdating sa business industries or pagdating sa trabaho. At the same time, there's a patient list. Kailangan mo habaan ang pasensya mo. Kasi nga, padalos-dalos o pala desisyon ka. So pinasabihan ka dito ng ating gabay na kailangan mong um, habaan ng pasensya at kumalma ka. So let's see what is the yin and yang oracle card. And of course, there is a self-love. I told you so. So, kailangan mo talaga ng self-love. And there's some close up and guarded. See? Kailangan mong tumutok at kailangan mong protection at um, pangalagaan kung ano man ang meron ka. And there's a unity. May pagkakaisa dito at may pagtutulungan. At the same time, there's an action and beginning. No? Kumbaga, magkakaroon na ng paggalaw at bagong simula na inaasam-asam. So, let's see what is the synchronicities. For synchronicities, let's see what is additional messages. So there's an information with the imaginations, no? Gamitin mo daw yung imahinasyon mo para makapag-create ka ng mga bagong ideas. At the same time, there's a shaman by uh, something formula or something um, something um, signs na ibinibigay sa'yo ng ating universe. See? No? Talasin ang iyong um, kaisipan. So let's see what is additional messages for angel spirit guides. And there is upstairs. So there's a direction and timing. So may mga bagay talaga na kumbaga kailangan mo muna pagdaanan, no? Ang tamang proseso o tamang hakbangin. At the same time, there is a full moon by commutation with happiness, no? Kailangan maging masaya kung ano man ang meron ka. And there is a purple with the third eye. So, ibig sabihin dito, may kakayanan kang masilip or makita or baka, kumbaga binibigyan ka mensahe ng iyong mga gabay sa kaya makinig ka. And there's a teacher and guardian, I told you so. May gumagabay sa'yo. So let's see what is Archangel Michael messages for you.
And explore your options, no? Kumbaga mag-explore ka ng mga uh, bagong opportunities or something, ideas, and there's an innocence, no? May mga bagay na inosente ka pa dito, may mga bagay na hindi ka pa nalalaman, at may mga bagay na matututunan ka pa lang, and there's an energy healing works, no? Kumbaga, may energy healing dito na unti-unti nang, kumbaga nagagamot, unti-unti nang gumagaling sa iyong karamdaman, and there's a positive thought create a positive result. Panatilihin mo positibo ka sa lahat ng kaganapan sa buhay mo, sa lahat ng mga negatibong nangyayari sa iyo, piliin mo maging um, positibo, no? Para maging maganda ang outcome ng buhay mo. So let's see, what is the chakra messages? For the chakra, so there's a confusion. So see, kumbaga it's either naguguluhan ka or marami nang gugulo behind your back. At the same time, there's an information with um, a miracle, no? May himala. And there's an healing and happiness, no? No, may ito meron talagang himala na magaganap at may pag-asa. And there's an isolation, nakakulong ka lang sa sitwasyon, no? You're feeling hung, you're feeling imprisonment, you're feeling abandonment. So let's see what is the energy. Represent what? Storm warning. So may, may pagsubok talaga na nararanasan ka or mararanasan ka. This is the second chakra, Archangel Uriel. About naman to sa finances, and there's an action, no? Gagalaw na ang bawat eksena, no? Kumbaga magkakaroon na ng pagbabago, and there's a magician and the reflection. Lahat ng gagawin mo ay magre-reflect sa'yo. Manifestation and reflection. So see, lahat ng gagawin mo ay, um, kumbaga there's a lot of consequences. Kaya maging maingat at huwag kang pala desisyon. So let's see what is Archangel Raphael. Messages for you is that ask your body for massage, no? I feel some stress and depression here, and of course anxiety, sleepless nights. So kailangan mo pag, pag, magpa-massage, no? Para ma-relieve yung stress mo. Additional messages. At the same time, there's a healer na maaaring isa ka rin magiging healer or kailangan mo ng healer. At the same time, there's a time to decide. So as soon as, as of now, kailangan mo magdesisyon, no? Kailangan mo pag-isipan yung talagang galing sa puso mo, no? So let's see what is the Moonology. And don't let your uh, don't let your past hold you back, no? Huwag mo na raw balik-balikan ang nakaraan, no? Kasi kakainin ka lang ng mga pighati at mga sakit ng nakaraan. It's time to release negativity. Kailangan mo ng pakawalan na nagbibigay negatibo at nagbibigay ng hindi magandang um, naka, uh, hindi magandang uh, pangyayaring naidulot sa'yo sa nakaraan mo. At maaaring kailangan mo rin pakawalan yung negativity or black magic involved kung mayroon kang gawa ng tao, no? And because there is a time to give rather than take. Mas maganda ikaw yung nagbibigay ng oras kaysa ikaw yung humihingi ng panahon at oras at pagkakataon. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. For change, no? May mga bagay na mababago na at may mga bagay na magaganap na. And there is a courage, no? And of course, i-boost mo raw ang confidence mo, no? Kailangan mo lumaban at uh, humarap sa mga kinakatakutan mo. So let's see what is additional angel spirit guides. And there's an information for fall into the arms, so surrender. No? Kailangan mong pakawalan. No? Hindi mo kailangan i-sink in yan, hindi mo kailangan dibdibin yan, hindi mo kailangan uh, mag, magtanim ng galit at puot. There's an isolation. So see, hindi ka makakaalis sa situation hanggat puro negatibo at masama ang mga um, bagahe na bitbit mo. At the same time, there's a water your garden, there's a rest. No? Kailangan mo ipahinga ang iyong puso't isip. So let's see what is the Romance Angels. For Romance Angels represents free yourself. No? Pakawalan mo yung sarili mo. It's time to take back control of your life. At the same time, express your love. No? Ipakita mo lang yung pagmamahal mo. Enjoy your life from the fullest. No? Enjoyin mo muna yung sarili mo ngayon. At the same time, let's see what is the angel's answer. Represents trust. No? Kailangan mo magtiwala. And there's an helpful people. Maraming tutulong sa'yo or marami kang matutulungan tao. At the same time, opportunity at may oportunidad na papasok sa buhay mo. So let's see what is the Jesus loving quote said. For Jesus loving quote said, pray always. So kailangan mo magdasal palagi, ha? Kailangan mo magpasalamat, kailangan mo humingi ng tawad, at kailangan mong isurrender lahat ng mga bigat ng nararamdaman mo at binibitbit mo. No? Let's see what is the angel's number. Represent the two two two. So sinasabi dito guys, there's a relationship balance and prosperity, efficiency and patient humility. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force honor, commitment, and people around you don't judge and listen. No? Huwag mo munang husgahan, makinig ka, kasi may mga bagay na hindi mo pa nalalaman at may mga bagay na ipapaalam sa'yo. Hindi lahat kasi ng bagay ay alam mo na. May mga bagay na hindi mo pa nalalaman at hindi mo pa natutuklasan. So, kailangan mo makinig at kailangan mong malaman. No? So, let's see what is additional messages for messages of life.
So, the eyes of the heart. So, gamitin mo raw ang iyong puso para makita mo ang mga nangyayaring kaguluhan at tama na magsisilbing tamang landasin sa buhay mo. Today, I perceive the real beauty of my heart. Every person I meet with the eyes of my heart, I see behind the personality and focus the, of the energy of love that dwells beneath of the surface. I am filled with the wonder and the presence of God in every one of us. The eyes of my heart allow me to use to see divine shining everywhere. So see, kung gagamitin mo raw talaga yung mata mo, no? Ay gamitin mo ang puso mo, gawing silbing mata mo para makita mo at um, para malaman mo ang kahulugan at para makipag, para makapag-ugnayan ka sa ating Panginoon. Kasi ang puso mo, yan ang, um, yan ang magsisilbing communication mo sa ating Panginoon, diba? Kumbaga kasi ang um, pag-ibig, yan talaga ang mamumutangi, no? Sa lahat. So guys, this is a monthly gabay for the month of April two thousand twenty-four for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!